Hello guys, what's up you? Welcome po dito sa Haven Crest Cafe. Ito po yung matatagpuan dito sa Negros Occidental. Hindi ko lang alam kung anong bayan ito. Napakaganda po dito. Yan po sila, sila Ining nagtitiktok. TikTok is life, kumbaga. So bago makaakyat dito at tayo po na bibili ng cafe doon sa baba para mayroon tayong libreng access. Kasi kung wala ka pong bit-bit na kape, ay mayroon po itong entrance na twenty pesos lang naman. So yan po, makikita po masayang masaya sila nagtitiktok ang ating mga kaibigan. So inaantay ko pa yung aking dalawang kasama na bumibili ng kape para kami po yung makaakyat po doon sa tuktok ng bundok. Parang abot mo na ang langit eh. Yun, magandang maganda po ang mga tanawin dito. Yan po ating matatagpuan dito sa Haven Crest Cafe. Ayan na po sila, ang aking mga kapatid, aking pinsan. May dala na pong kape para kami po yung makaakyat na papuntang tuktok. Ngayon po si Ining nahirapan po sa paakyat dahil galing po kami dyan sa adventure namin sa Don Salvador Benedicto. Kami pumunta po sa Malatan Falls. Yan po isang mabangin at makipot na daan at mahirapan ka po makaakyat at pagbaba. Yan, nahirapan na po siya sa paglakbay, sa paghakbang ng kanyang mga paa. Yan na po, parang pupunta na tayo ng langit dito. Kitang-kita na po. Isang dipang langit. Taratatang tang, taratatang tang. Diyan matatagpuan mo na sa San Pedro pagpati, pagdating mo dyan sa dulo. Tcharan! Hindi pa pala dahil may Isa pang bundok doon sa unahan. Hanggang dito na lang po pala ang hangganan ng kanilang uh, magandang pasyalan dito sa Haven Crest Cafe. Kitang-kita po naman ang ganda-ganda po ng mga tanawin. Yan, yan po ang bahay ni Mayang. Yan, na tambayan.
Matatanaw po natin dito ang mga magagandang tanawin mula dito sa tuktok. Yan po, marami silang matanim na pinya. Yan, nakapaligid dito. Sa mga magbabalak na pumunta dito, madali na po ito po nasa tabi lang po ng daan, pero hindi ko po alam kung anong lugar ito. Yan na po, ako po'y bababa at kami po'y pauwi na po niyan at papunta po kami ng Calatrava. Dahil sabi nila doon po, mayroon po isang pasyalan na napakaganda. Yun ay tinawag na, ayun at uh, sabi nila yung, ayan, bababa na po tayo. At papunta tayo sa ibang destination dito sa Negros Occidental. Ang dami pala mga pasyalan dito na magaganda. First time ko makagala dito sa aming lugar dahil ako po hindi lumaki dito. Ako po lumaki sa ibang lugar. At ngayon ay papunta kami sa Calatrava at tinataw, uh, pinaka sa maganda nila pasyalan na Skywalk Ecotourism Park. Salamat na pala sa aming driver na maingat sa pagmamaneho sa aming paglalakbay. At maraming salamat po.